Pinuntahan ko ang bayan ng Ilog na kung saan sikat na sikat sila sa mga seafoods nila, lalong-lalo na sa mga talaba. Sino ba naman ang hindi gaganahan sa pagkain kung ganito kasasarap na pagkain ang nakahain sa harapan mo? Lalong-lalo na sa view na nakikita mo habang kumakain ka dito.
So kung makikita nyo mga tol, nasa itaas tayo ng tubig. Dito tayo kakain. Sa taas mismo ng mga tubig na to. Ayun oh. Halos lahat na nakikita natin tubig yan. Ilalim yan tubig. Grabe men, purong tubig lang nakikita natin dito. So dito yung mga sikat na kainan ng seafoods. Ano? Ito yung view. Dito tayo pwesto. Ito yung view sa kabila mga tol. Oh. Oh. Diba? Daming isda dyan sa ilog na yan mga tol. Siguro pag namingwit ka dito may makukuha ka pa.
Sa pag-iikot namin dito sa Negros ay nadaanan namin itong bayan ng Ilog. May mga nagsabi kasi na kilala ang bayan na to sa masasarap nilang mga seafoods, lalong-lalo na ang talaba. At hindi na namin pinalampas at napadpad na kami dito sa Juna Talabahan.
Dito tayo sa Juna Talabahan. Dito lang kukunin yung talaba. <laughs> May mga bata dito, naliligo lang sa may ano, tubig.
Bago ka makarating sa kainan ay kailangan mo munang maglakad sa bamboo bridge nila na napakahaba. At nagulat ako mga tol, may magandang bahay pa na nakatayo dito oh.
Dito tayo kakain sa may mga kubo na nakapatong sa taas ng ilog. Diba? Ito yung sikat na kainan dito mga tol.
Sa tansya ko ay mga nasa 200 to 300 meters ang haba ng bamboo bridge nila hanggang makarating kami doon sa pwesto na kakainan namin.
So kung makikita nyo mga tol, nasa itaas tayo ng tubig. Dito tayo kakain. Sa taas mismo ng mga tubig na to. Ayun oh. Halos lahat na nakikita natin tubig yan. Ilalim ng tubig. Yan tayo sa taas oh. Ganda. So dito yung mga sikat na kainan ng seafoods. Ano. So hanap tayo ng pwesto. Ito. Ah. Nakatapat siya sa mga punong. So dito, ayan, maganda yung view. Oh. Yung view. Dito tayo pwesto. Tapos ito yung sa kabila. Ito yung view sa kabila mga tol. Oh. Diba? Daming isda dyan sa ilog na yan mga tol. Siguro pag namingwit ka dito may makukuha ka pa. <laughs> You know? Nakikita natin na papaligiran tayo ng mga ilog. Yan, ilog to mga tol. Tapos dito din sila gumawa ng mga kubo, mga tindahan. Ayan. Dito mga palaisdaan sa kabila.
So maganda din pala talaga dito. Pag pumunta kayo sa Negros, pwede nyong daanan yung ilog. Ito, sakop ng Bukana to, mga tol. Nandito yung maraming mga talaba, mga seafoods, ang dami dito. So sa mga pumupunta dito, no, Ilonggo, palihog basa, wala gina-take out ang lukit, ginaisip na na before ibutang sa inyo nga lamisa. So, <laughs> Tagalogin ko pa ba? <laughs> Madamo gid nga salamat, ha. Baka kasi iti-take out nyo eh. Wow. Washing machine. Wow.
Hello.
Putok batok. Wow. Hanggang wow lang ako nito, ah.
At ito pala yung in-order namin, mga tol, no. Merong crab. Umorder din kami ng hipon. Bawal din yata ito sa kalusugan ko, ah. Umorder din kami ng talaba at saka itong calamares. Iniisip ko pa lang na kainin yung talaba na may kasamang suka ay napakasarap na. Pagkatapos habang kumakain ka ay nakatapat ka sa gantong view. Gaganahan ka talaga lalo pag may kasamang suka na maanghang habang kumakain ka.
Yes!
Bakal na karon, ano?
Sabi ito, tambok mo nila yan naman, oh.
Tambok, ma'am. Tapos ano ba lang, tambok.
Ang ila gindala to gani.
Puro gid.
Taon.
Ano oras ang paraglagla to?
Hindi
ko na update sa mga activity.